Ayan po mga kapatid, no? Yung mga anak. Mga kapatid, uh, meron ng isa. Bali, tatlo po silang mga green. Uh, magandang umaga po mga kapatid. Uh, pag-ibig ng Panginoon Diyos at kapurihan po. Uh, kumusta po kayo? Uh, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan at ingat-ingat po tayo mga kapatid sa mga mabababang lugar at lalong-lalo po sa mga binabaha po. Uh, ngayon mga kapatid, for today's video po natin, mag-update lang po tayo sa ating ibon kung may papisa na tayo. At dito po sa Project Opada natin ay ayan, yung isang green lumabas na bali apat po ang painakay nito. At dito po mga kapatid, ayan, uh, medyo minalas po tayo, namatay po yung ating green na faded, ayan. At ngayon mga kapatid, uh, bago tayo mag-umpisa mga kapatid, uh, baka pwede po makaya nyo po ng like and share at subscribe po mga kapatid. At uh, harvestin na po natin mga kapatid yung nandito. Uh, bala ko isama doon. Yan. Uh, diretso na tayo mga kapatid, wala nang ano, cut-cut. Titingnan natin yung ano nito, yung mga anak. Kung, ay, yung mga itlog nito kung pisa na pala. Sorry, sorry mga kapatid. Ayan. Titingnan natin kung meron na. At ayan na nga mga kapatid, uh, meron ng isa. Ayan po, uh, hindi nga lang nag red eye pero kung hindi po siya mag visual faded, uh, split faded, sure split faded, sure split P F mga kapatid. Ayan. Napakagandang materialis na naman to mga kapatid. Ayan. Bali may hinihintay pa po tayo ng tatlong itlog na pipisain. At ayan. Yung dalawa. Bali yung dalawa pong yan, mag-ama po yan. Yung dalawa na yan. At dito na po tayo mga kapatid. Ah, ito. Nasa labas na po yung anak natin, ng anak nung Project Opadan. Ayan, isang green na post dan. Ayan mga kapatid. Oh. Ah, napakaganda po. At ito naman po yung fairness niya. Ayan, ayan, yan, napakaganda rin. Oh. At ito po yung tatlo. Nasa labas yung isa, medyo malakas na po yung isa kaya nakakalipad-lipad na. Ayan. Bali, tatlo po silang mga green. Wala pong lumabas na blue. Ayan, oh.
At ngayon dito tayo mga kapatid sa isa. Ayan. Hindi nga lang tayo pinala dun sa isa. Ayan. Hindi lang tayo pinala dun sa isa. Kaya binigay naman ito. Ito naman na maganda rin to mga kapatid. Isang blue opa faded. Ayan. Ah, six ling hen. Ayan po. At ngayon mga kapatid, ah, haharvestin natin yan. Ah, bala kong pagsamahin to. Ayan, ah, ikakat ko muna mga kapatid. At siya nga pala mga kapatid, ah, bago natin hulihin yun, ah, harvestin yung isang yun, yun. Ay maglalagay muna pala tayo ng mga painumin sa ating mga alagang ibon kasi po kanina umaga pa to. Ang oras po ay alas nuwebe na. Ah, ngayon mga kapatid, ang ginagawa ko, bali pan two days na nila ngayon na ginagamit ko ng ano, T-Pox forty-eight, ayan. Ah, kahit wala po tayong ano, nakikitang ano sa mga alaga nating ibon, ah, bibigyan po natin kasi medyo masama ang panahon, malamig, minsan umiinit. Ah, yun mga kapatid, cut muna natin to. At ayan na po mga kapatid, bali nalagyan ko na ng mga painumin yung mga alaga nating ibon. Ayan. At ito, hindi ko bali, hindi ko na naipakita sa inyo yung ating pag ano, harvest, ah, paggawa nito. Ayan mga kapatid, napakaganda po. Ayan po. Bali, ang parents po nito, na itong blue Ewing na ito, yung pong green Opa P F, uh, split faded, at isang blue Opa P F, ah, blue Opa, uh, split P F visual faded. Ito naman po, ang parents po nito naka ay green Opa P F, uh, split, uh, split faded. Ayan mga kapatid, bali na, nakapanak po tayo ng isang blue Opa na split P F, uh, visual faded six ling hen. Ayan po mga kapatid, napakaganda. Um, sana magkak yung isa. Ito, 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 itong red eye, sana po magkak para kung sakali maipares po natin. Ayan, napakaganda po materialis to mga kapatid. Ayan, oh. Napakaganda pong materialis. Ayan. Ayan po.
Ang balak ko mga kapatid ay doon ko na lang siya ilagay sa malaking cage para lumakas sila at mabilis magtibay yung kanilang mga bagwis. Ayan, uh, kakat muna natin mga kapatid. Ayan po mga kapatid, bali na ilagay na po natin dito sa malaking cage yung dalawa na yan para mabilis gumulang. Uh, sana po magkak yung isa dyan. Yung isa yan, yan nakatalikod na yan, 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 yan. Sana po magkak para magpagparisin natin at pagugulangin natin ng ating pa-project yan na magpa-project tayo ng ano, visual na O P A P F faded, ayan, na par blue o kaya blue na ay blue two. Ayan mga kapatid, ayan. Comment na lang po kung tama yung aking mga dinidigkas. Ayan mga kapatid. Ayan po mga kapatid, bali may bago tayong parisan, uh, parehas. Uh, green O P A P F, uh, split faded yung cock. Ito po yung cock, yan. Yung anak, ang ano tang ito yung anak nito yung blue O P A faded na six ling hen. Ayan. Ipapares natin dito sa green O P A P F, uh, visual faded. Ayan. Ayan, puro naka-split sa blue po yan mga kapatid. Ayan, napakaganda po. Abang-abangan natin yan kung kailan mag uh, may mate. Uh, pares na rin magulang po yan mga kapatid. Uh, eight months na po yung ano, visual faded natin na green na O P A P F. Ayan, uh, pareho po naka-split sa blue yan. Kaya meron po tayong abangan dyan mga kapatid. At siya nga pala mga kapatid, bago tayo magtapos, uh, baka pwede po makahingi ng like and share at subscribe po. Uh, pagka maganda ang panahon po bukas, araw ng Friday, magkita-kita po tayo sa Bocaue Pet Market. At ayan mga kapatid, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po.